O, gusto pa daw maglakad, sige, tuloy. Nababa na ang pantalon. <laughs> Nababa ang pantalon. Ay, ang aming suot, ano, pajama.
Pajama. Nababa, pajama, nababa.
Ah, pantapal pala ho sa paa ang nababa. Sinundo po kami ni Utoy sa bahay kahit po gabi na, at kami daw po ay kung gusto daw pong pumasyal naman sa bayan. Bayan po namin ng Ibaan. Nang marinig po naman ng mami na papasyal kahit gabi na ay oo agad po. Ay tinyo po aring mami. Ganun po talaga <laughs> ari pag po mahilig po talaga siya sa pasyal. Kahit po masakit ang paa. Siguro po pag medyo maedad na, talagang gusto po niyang i-enjoy na lang yun na makapunta kung saan-saan na maaliw-aliw siya. Ayan. Kaya po sumama na rin po ako. Ayan, kahit po gabi ay di tama naman po makakapag-video-video. Nung una po ay hindi ko pa po alam kung saan po pupunta. Basta ay sinama na po kami at sinundo na po ni Utoy kasama po ang kanyang asawa, ang aking pong hipag, at papasyal daw po kanya kami at kung saan po niya kami dadalhin, eh sige po, sabi ko, ayan, o, sige, di maaga pa naman po. Wala rin naman pong masyadong panoorin sa TV ang mami at Sabado, eh siguro mas masarap pa nga po ang mamasyal. Utoy, saan nga ating punta?
Titingnan sa ating titingnan nyo, natin nyo, kaganda na.
Ayan, oh, ayan, kami po yung may titingnan daw maganda. Nandun po kami sa gabing-gabi po, sinundo po kami ng kapatid ko at papasyal naman daw din sa aming bayan ng Ibaan. Ayan po, kasama po namin ang mami. Ari po ay talagang pong pagsalayas ay talaga pong ari ay hindi po pwedeng iwan. Ayan, yan po ay talagang layas.
At gusto daw makapamasyal.
So ayan eh. O, ari po.
Sir, magandang gabi, sir.
Ay, oh, naku, naku, ang aking poging-poging eskwela. Po, oh, lakad. Oh, sige. Gusto mamasyal. Eh, yan. Oh. Yan po ang mami. Talaga po kami. <laughs> Sumama po kami sa kapatid ko. Yan. Papasyal daw po sa tiange. At dahil hindi naman po kami nakakalabas masyado ng gabi. Dito po kami sa tiange po din sa Ibaan. Taga-Ibaan po ako. Ako po'y natuwa lang at naaliw po at naisama po kami ng kapatid ko ngayong gabi. Kami po ay nakahiga na ng mami ay akala po namin kung sino ang natawag ay si Utoy po at kung sasama daw po kami sa bayan sa tiange. Eh, alam mo naman po ang aking ina, basta po Layas at pasyal ay gusto po. So bumangon po kami. At pumasyal po kami din sa tiange sa Ibaan. Ang ganda po, nakakatuwa. Buti po at ako'y nakasama. Ito po ang tiange po sa Ibaan. Ganito po pala sa gabi. Buti po ako'y nakasama sa kapatid ko. Ari po ang kapatid ko, kasama po ang mommy. Ayan, yun po naman ang kanyang aking pong hipag at may binibili pong sandals. Ayan. Luang din po. Maganda po, kakatuwa po sa gabi. Sarap pong masyal. Ang ganda po, oh. Ayan. Ayan, nakakita pa po ng mahilig pong dumaldal, nakakita po ng makakadaldalan. Ayan po. Ayan po sa Ibaan, tiange, ang ganda. O, ano, ayan po. O, yun po ang mommy. Sarap na pong maglakad eh. Gusto pa rin pong pumasyal-pasyal. Ayan. Ayan, sinundo po kami ni Utoy para po ipasyal din sa tiange. Ang ganda. Ayan, mommy, pili kung anong inyong type. O, ari po, masakit po ang paa niyan. Inong masabihan pong lalayas at papasyal eh gabi, talagang bumangon ho kami. O, para lang po maipasyal. Ayan. Ibaan Park paggabi. Ayan. So beautiful. Ayan po, ang ganda po ng mga ilaw. Ayan, nakakatuwa po. Ito po yung Ibaan Park. Ayan, kalinis po. Oh, ang ganda. Ayan. Nakakatuwa po pala paggabi. Ayan. So yung isa ko pong video ay umaga dati nung ako'y mapapasyal po din sa Ibaan Park. Ngayon po ay medyo nagkaroon po ng pagkakataon na makasama po ako ng kapatid ko, talaga pong dinaanan kami sa bahay at sila may bibilin ata ng mag-asawa ay tama naman pong natuwa po akong sumama. Ang ganda po, nakakatuwa po. Ayan, mabait ko pong hipag. Hindi na po na isama ang kanyang ina at nagmadali na po. Ayan, eh baka po tulog na po si Kaa ang kanyang mommy.
Ay, baka gusto mo rin Anong kulay? Ano gare, may ano na, baka 39 pesos. Ito. Hindi ka 80 na lang. Ha?
Oh, ito po, ang ganda po, ang tiange po ng Ibaan. Oh, tingnan niyo po ang ganda. Ang ganda-ganda po. Ayan. Ang ganda po.
Labo kaya. Sige, sige. Bigay hindi ka nabigay ko. Oo, marami hinahanap ng mga sisi. Sorry. Bibigay ka, mamimili ka na saan.
Bumili po ng alahas. Nabili mo yan? Oh, sige. Yan, hindi po. Oh, yan po. Ganyan po talaga. Oh, kita nyo po. Oh, ganyan po, mami. Pero mahilig po siya sa layas. Eh, ganyan po. Mahilig pong sumama. Eh, ang hirap po niyang ilakad. Oh, sige, okay lang. Galing nga ang gayaan. Oh, nakakatuwa po eh. Oh, sige, lakad. Gusto eh. Ang lumayas. <laughs> Sige. Iba naman pong pupuntahan. Ayan. Oh, ganyan po. Masarap po din pala mamasyal pag gabi. Nga, ito po naman ang night market.
Night market.
Ito pala po ang night market din eh.
Oo, ano pala avocado.
Oh, ayan. Oh, ito po, night market. Oh, ayan, mami.
Avocado shake, mama.
Ayan.
Gusto niyo avocado shake?
Ayan. <laughs>
Ano night market?
Oh, ayan po, night market. Oh.
Dito pa rin dito sa gabi ngayon.
Oo, ay tayo naman hindi mami nga nakakalabas.
Kaya ko nga kayo nilabas para kita nyo.
Kaya tayo pinasyal ni Utoy, at least okay lang yan natin.
Hindi ko alam, wala man tao dito pagka-araw.
At least nakikita nyo na. At least kita nyo na ang night market ganito. Ayan, kaya itlog eh.
Yan, oh.
Pagka-araw, wala ito.
Abay, wala ho sa dya eh. Hindi ho. Pag araw ho, iba ho ito. Hindi po ito. Babayad kayo sa umaga.
Kaya pagka mga tamad, dito na lang pupunta. At may mga ulam na dito.
Oh, ito, night market. Ang dami rin pong nakain. Oh, ito. Ayan. Lakad-lakad po kami din sa night market.
Para hindi kayo lugay, bibili ko kayo ng ano.
Sorry po sa utoy. Si ata ang gusto maglibre. Okay pa na may dalang 1,000.
Ayan, ay dito na.
Ayun. Ah, joke lang. Ah, wala daw mamin dala. <laughs> Hindi na okay sabi. Sabi na mami, wala ako. Sabi ko, may dala akong pang... Sabi ko, may dala akong 1,000, joke lang. Sabi na mami, wala ako. Oo, oh, ayan. Oo, naibili na kanina ng kanyang gamot. Okay, okay, okay. Oh, ayan ang mami. Eri po talagang gusto din ang lakad. O, kaway, mami.
Kung gusto mo na ba?
Kung kaya pang maglakad, ay kaya pa daw eh. O, sige, tuloy ang lakad.
Kaya ba yung kanyang pantalon?
Nababa ang pantalon ko yung pajama ko eh. Manok. Oh, gusto nyo na oh. Oh, manok na nga tayo kanina. Yan, oh, gusto pa daw maglakad. Sige, tuloy. Nababa na ang pantalon. <laughs> Nababa ang pantalon. Eh, ang aming suot, ano, pajama.
Pajama. Nababa, pajama, nababa.
Ah, pantapal pala ho sa paa ang nababa. Ayun. Ari ho, di niyo po kami nakain na nabili ng barbecue. Ayan, masarap. Masarap po. Bumili po kay Dini. Ang usok, ayan. Oh, ang usok ko ay mabango. Oh, ari po ang mami, matakaw ko yan ng barbecue. Ikaw, Male, anong bibilin mo? Ari po. Ama po rin ang dati kong eskwela. Ayan po. Oh, mabait po. Ayan, talagang kay kasipag pa rin. Oh, bili ho kay Dini. Pagka ho tuwing gabi ho'y may tindang barbecue. Ayan, paubos na ho, oh. Ayan, din ho kami nabili lagi ng barbecue.
Nakadalawang barbecue kayo, tayo.
Oh, ari ho mami, matakaw ho rin ng barbecue. Ano daw, nangalay muna. Oh, sumakit ang paa. Ay, ganyan nga. <laughs> Sabi ko sa inyo. <laughs> Oh, ano? Oh, ganyan tayo.
Sakit ang paa. O, umupo na. O, magpahinga.
Ang paa, umupo. Tayo nakalayas ang gabi.
Pahinga daw ba sakit ang paa?
Upo muna po at talaga pong... Oh, ang mami po'y sumuko ngayon ng paglalakad. Oh, ay sabi ko, sige, mamaya uli. Oh, ay gusto ko ang layas eh. Ay di pinagbigyan ni Utoy. Ayan, oh. Ayan po ang mami, naupo muna po at medyo napagod po maglakad. Oh, ay gusto naman po lagi ding lumayas. Ay di, pinagbigyan na din po. Oh, yan, pauwi na po kami. Oh, ari po ang binili ni Utoy sa akin, barbecue. Ayan, oh, naipasyal na po kami. Pauwi na po. O, yan po ang mami, hikay-hikay. Ayan, ay gustong lumayas siya, sige. O, ayan. Pauwi na po kami. Yan, o, nakabili naman po ng kung ano-ano. Nakakatuwa po. Ayan. O, ari po kakainin ko sa bahay. Yan, o. Tuwa naman po kung maming, yan, o, kita po ninyo. Mahilig po siya kasi sa paglayas. Ay kaya po yan, namiss po niya gawa ng paay masakit. Ay, oo nga pala, doon nga pala ang sasakyan natin. Oo nga eh, naligaw na ako. Ay, yan, o, yan po, video-video lang po ako. Ina-enjoy ko po. Ayan. Punta na po kami sa aming sasakyan. O, yan po ang mami. Sige, lakad, lakad, lakad. Ayan. Gusto naman po maglakad eh. Ay, di sige. Ayan. O, lakad po, lakad, lakad. Yan, ganyan po. Ganito po akong ginagawa ko ngayon. Masaya naman po. Pauwi na po kami. Eh, sabi ng mami eh, kakain na naman daw at binili ho ni Utoy ng barbecue. <laughs> Oh, sige, tayo kakain pagbalik. Pag-uwi natin. Ayan, pauwi na po at naaliw na po kami.
At pagod na ang matanda.
Oh, napagod na ho daw <laughs> matanda. Sige, isang araw uli. Sa iba naman uli.